Sa bagay, matibay na ang sikmura <laughs> niyan eh. Kung mas uh, or kung matibay ang sikmura ni Sara Duterte, di hamak po na wala nang kahihiyan ang mga katulad ni Digong. Bakit? Saan siya humuhugot nung ganong idea? Dahil alam niya na naandyan pa rin yung mga utu-uto niyang taga-suporta para isigaw na Digong forever, Digong the best president ever. Alam niyo bang lahat ng sinasabi niyo ay kabaliktaran? Ha? Abay, ngayon lang tayo ata nagkaroon ng ganitong presidente na ni minsan hindi naging consistent sa kanyang mga pahayag. Ang iniisip lang, ang prioridad ay ang pansariling kapakanan. Nagkukunwari lang po yan na may concern sa public welfare sa mga kababayan natin. Nako, malabo yan. Mm, dito po sa kanyang salita, dito po sa kanyang binitawang salita na ito, you see, alam na alam mo eh. 'Di ba? Alam na alam mo. Alam na alam nating lahat na hindi naman talaga para sa bansa natin yung drug war. Hindi naman pala, para talaga sa mga kababayan natin. Ang masaklap pa dito, talaga lang, to protect the people and my country. Oh, ano po ba? Sino ba yung mga people na sinasabi mo? Yan ba ay mga Filipino people? Baka naman kasi Chinese people ang pinoprotektahan mo. Or, pwede rin sabihin na ang pinoprotektahan niyo po ay yung mga taong nasa paligid niyo. Pwede rin sabihin na ang pinoprotektahan niyo ay yung mga drug lord mismo at hindi kaya't kasama kayo dyan. Okay? Mga kaibigan niyo in the same circle. Abay matindi. I did what I have to do. Sa tingin ko hindi. Okay? You did what you wanted and you needed to do for yourself. Pero never naman na naging uh, naging usapin, naging hiling ng taong bayan na magdeklara ka ng war on drugs. 'Di ba? Sa tingin ko, para sa iyo lang yan eh. Sa tingin ng marami sa atin, para protektahan mo lang ang sarili mo, ang mga taong nasa paligid mo at sumasang-ayon sa iyo, pero never to protect our country. To protect our country? <laughs> Kailan po kayo nagkaroon ng ganyang sincere intent of protecting our country? Parang malabo. Hmm, eto, nasa Senado na po etong si Digong at sana naman ay magsabi po kayo ng totoo. You will do an accounting of uh, what you did as president.
Oh? Talaga lang? Lahat? In all honesty? Malabo eh, kasi kilala na ng taong bayan na sinungaling po kayo eh. Kilala na ng, ng taong bayan bilang kayo ay biggest scammer at mambubudol. Good luck.